Hi! Magandang, magandang, magandang umaga. Magandang, magandang, magandang tanghali. Magandang, magandang, magandang hapon. Siyempre po, magandang gabi sa lahat. Sa buong mundo ng mga nanonood ng Team Kalingap, shoutout po sa inyo lahat. Sa oras na to ay pupunta kami kay Tatay Joselito kung saan yung beneficiary natin nakahiga na lang. Yun po ay Tatay Joselito, no? Dito po sa may San Lorenzo. So, medyo matagal po tayo hindi nakapasyal dahil sa pag-uwi natin sa Pampanga. Mga katanod, tara samahan niyo po ako ng pag-aayuda sa oras ng alas 5. Alas 5 na ba tayo? Alas 5 ng hapon. Sobrang init po kasi sa umaga at ako muna ay namili ng pang-ayuda. So, sa ganitong oras, medyo kalmado na yung init. Kaya guys, samahan niyo po kami ng pag-aayuda. Tara! Alas 5 na pero mainit pa rin, no? Yan po na nakikita niyo. Yan, no? Nakakamiss lang po yung pag-aayuda ganito. Medyo natagalan tayo bago tayo ulit nakapag-ayuda. Pero kahit po nasa Pampanga ako, gumawa pa rin ako ng paraan para maayudahan pa rin po sila. At akin pong napakiusapan si Sis Nars, <laughs> si Zeno Pishan. Yan. At sa oras na yon, nakausap si tatay, medyo malungkot. Wow, nandito na tayo. Malapit na tayo kay Tatay Joselito para kumustahin ang kanilang buhay habang wala tayo. Eto na guys, nandito na tayo. Kakamiss lang, oh. Sana mapasaya ulit natin si tatay. Ayan. Ito ang katunayan na nandito na tayo, yung kanilang dingding. Siyempre, hindi lang yan, no? Ito yung katunayan, yung bulaklak ng ampalayang yan. Tapos, sisigaw tayo ng ganito, "Tatay!" <laughs> Ayun! Sana, sana, sana nandyan si tatay. Ay, ang ganda ng bulaklak ni tatay. Tatay! Lumabas ka dyan! Ayan guys, may mga dala tayong grocery. At yung mga damit na hindi na po ginagamit, dinala ko po. At para kahit papano, kung halimbawa, pwede niyang pakinabangan. Wala kasama?
Tatay! Ayan, ganda ng mga bulaklak ni nanay. Never tayong nakakita ng lanta sa bulaklak niya. Ay, ganda oh, ganda. Sobrang ganda. Saan pumunta si nanay? Kay Ate Juby? Pumunta kay Ate Juby? Tignan natin yung lagayan nilang bigas. Oh, kilala mo na ako kung sino ako. Vilma! Si Vilma! Si Vilma, no? <laughs> Namiss mo ako, Tay? Namiss mo po ako? <laughs> Namiss din po kita. Yan. Hawak kamay kami ni tatay. Para ko na rin hawak ang aking ama bago siya ay umalis. Pero hindi doon kay tatay, no? Namiss ko lang po si tatay. Pero sa awa po ng Diyos, kahit nasa Pampanga ako, pinadalaw ko pa rin siya kay Sis Sane Official, no? Yung pumunta sa'yo dito nung wala ako, kilala mo yon? Tay, kilala mo? Hindi. Si Sane. Oh, ang namiss niya, itong mga hitang malalaki. Na. Walang kasama. Siguro po ay naghahanap ng, ano, tingnan natin lagayan niya ng bigas. Guys, ang lagayan ng bigas ni nanay. Kawawa naman. Diyos ko, baka kaya wala si nanay ay walang wala pong laman kahit isang butil. Grabe. Patawad po at medyo natagalan ako sa hindi ko pagpunta. Anong kinain mo kanina? Kain kang kanin? Kain kang kanin? Hindi. Kain ka? <laughs> Ay, love you, tatay.
May bayabas kan ano? Yun, ayun, ang guyaba na yun. Nandun sa kanto.
Ito siya.
Ginalaga ko lang yan.
Ay, sa umubo. Nay, nasaan ka? <laughs> Saan ka naman galing? Tay, nandyan na oh. Tay, nandyan na, paluin mo. Layas? Tay, papaluin natin? Ha? Ayusin natin ang higa niya. Nget!
May sambong dito.
Pangit!
Tawag ka man. Ay,
Pangit, paayos daw ng ano, ang higa ni tatay. Siguro po sa oras na ito, kaya umalis si nanay sa kanyang bahay. Naghahanap po ng mga may sasaing. Walang-wala pong laman yung kanilang lagayan, no? Kahit isang butil na bigas. So, blessing na naman po yung pagdating natin, no? Kahit natagalan. Hello po! <laughs>
Meron sana akong bigas.
Pa-bless muna ako. <laughs> Ay, hindi na kayo manghihiram kasi nandito na ang biyaya.
Salamat. Condolence. Sa ang dilim.
Oh, madilim nga po.
<laughs>
Dapat dito.
Sinumpong yan kanina, yung 2:30.
Anong nangyari?
Pinag-number 3 ko yan, o, tapos pinainom kong pinainom. Ay, andito ko tubig.
Nagpaayos daw po ng ano niya?
Higaan.
Ulo niya.
O, andito nga ang tubig, o.
Matigas yung ano dyan. Yan sa una, hindi yan.
Papaluin natin si nanay at layas.
Ay, ano pala. <laughs> Sabi ko, madali lang ako.
Ayan, para makain
Yan, no, ayos na.
Pahiram lang sana pamasahe.
Ayos ka na.
Yan, yan.
Ay, sorry.
Para, pati.
<laughs> Yan.
Yan, para may hangin.
Sino ako?
Yan.
Yan, oh.
Sino ako? Ay, nakatawa.
Ay, kaso, ayan.
Ay, nakatawa. Nakatawa yan. <laughs> Narinig na naman yung ingay.
Oh, anong kinakain mo?
Ang kinakain mo, wala akong sinubo sa iyo. Ha? Wala pa ako sinusubo.
<laughs> Kanina pa yan.
Yan.
Nanguya kung anong inunguya.
Nakakatuwa naman. Pag may nagsusubo sa'yo, wag kang tanggap ng tanggap, no? Oy. <laughs>
Grabe ang ano. Sa likod, ang daming maliliit, mga hinog na.
Ay.
Ay, meron pa pati ako dyan.
Namiss mo ako, Tay?
No?
Tay, kung namiss mo ako.
Meron po, may pa kayo ganitong plastic, lalagay ko.
Opo. Ay, namiss din po kita. May dala akong blessing.
Wala ba kang ilaw dyan?
May dala tayong biyaya. Oh.
Kasi
Huwag kang pahinaan ng loob. Nay, bakit parang may sugat?
Parang pag napasok ang mga bata,
Nay, bakit may sugat si tatay?
bumabit naman kita.
nasagasaan ko nung ano, nung wheelchair.
Ay, Diyos ko.
Ano?
Pinaliguan ko, akala ko kung anong matigas.
Ay, hoy. Ano po nangyari?
Kaya, ay
Ay, Diyos ko po, si nanay.
Hindi nilalagnat.
hindi ma'am po. Na ano po yung ano,
Kayo
Ay, oo.
kuko.
mismo, ay, yung kuko.
At
Ay, ano po nangyari na sa kuko?
magaling-galing na po, ayan oh, pinag-ano ko nung, yung langis, tsaka yung malunggay, hinalo ko.
Abi, hindi ka man naaray.
Ay, plastic pala.
Nasagasaan ka pala na nag-aray ka.
<laughs>
Oh, siya, huwag umiyak.
Hindi po, hindi nga ako nag-alam na ano.
<laughs> Huwag nga umiyak. Ay, miss mo lang ako, no? Kaya ka ganyan, no? Yeah!
Sabi ko yan kanina, kaya pa sabi niya, pag salita talaga, ang tagal man. Sabi ko sino? Is yung bagang ano, hindi man niya sinabi kung sino, basta ang tagal. Sabi niya, isang buwan sabi ko kaya, ay. <laughs> Napaano. Anong hina kanina kaso? Ay, maano ako yung pili, yung ano. Kinuha ako dito ng
Ano? <laughs> Napaiyak naman eh.
Sabi ko, Diyos ko. Sabi ko, wala pa yun. At ano, hindi ko sinabi ng ano, basta sabi ko, wala pa.
Namiss ko lang.
Ano ka pa meron na baga? Ay,
Namiss ko lang ang tatay. Ang hirap. Tatay! <laughs> Naiyak lang ako. Namiss ko lang ulit tatay. Tatay. Ah. <laughs> Kala ko hindi ako iiyak. Paano ka daw kanina? Paano ka? Nainitan ka siguro, ano? Sobrang init, ano? Gusto mo kumain tinapay? Tay, kakain ka tinapay? Tay? Dala akong tinapay.
Buksan mo na. Hindi makakain yan.
Ang si Sherwin, oh, Sherwin. Ayun, oh, Sherwin, oh. Sherwin, oh.
Shout out.
Shout out daw, shout out si Sherwin.
May bigas yata dyan, nanay.
Oh, may tinapay ka, oh. Sherwin, kamo, tawag mo. Sherwin.
May bigas ka na na yun.
Titig sa iyo, oh.
Salamat.
Sherwin daw, Sherwin. Oh.
Ay, oh.
Ah. <laughs> Yung Sherwin, no.
Pinigsa din ako, oh.
Oh, si Sherwin yun, ano.
Sa liig.
Shout out mo muna, Sherwin. Sherwin, kamo. Sherwin daw.
Oh.
Namiss mo si Sherwin? Oh. Buti pa si Sherwin namiss mo, ako hindi. <laughs> Tinapay. Masaktong-sakto na naman po ang pabigay niyong biyaya kila nanay at tunay na kahit isang butil ng bigas, wala pong laman ang kanila lalagyan.
Kaya naghahanap kami, wala.
Yan, meron ka ng bigas, yan.
Hihiram nga po ako.
Ayan po, hindi na po kayo manghihiram. Meron na po ulit kayong bigas. Pagpasensyahan niyo po at medyo natagalan talaga ako.
Kaunti lang naman yata ang saing ninyong mag, ano.
Siya
Yung sabi ko sa iyo na ako'y mag-aalaga muna ng aking kapatid at tatay. Kaya lang, kasamang pala, diniwan tayo. <laughs> Kaya natagalan tayo.
Naghintay lang, naghintay lang ano po.
Oo, pinauwi lang ako ng dalawa. Sabi pa nila, hindi ko iiwan. Tapos sila pala yung nang iwan. Ayun, nandiyan ka pa naman, no? Oh, pakikilala ko nga pala sa'yo. At kasama ko ngayon ang aking tatay sa pagbablog. Gagawin ko siyang uniform. Oh, pakilala ko sa'yo, ha? Ito yung aking tatay, kamukha mong pogi. Oh, Pagpayat siya, yan ganyan, ganyan-ganyan yung mukha niya.
Ay, yata itong nasa akala ko yan.
Pinakita nga kita sa kanya at sa aking mga kapatid, kahawig mo nga daw pagpayat siya. Dalawa kayong pogi na.
Kahawig nga. <laughs>
Opo, lalo nang payat yung aking ama. Yan guys, ito yung kasama natin ngayon sa pagbablog.
Magkahawig nga. Lalo na kung kita nito.
Yung kanya kahawig. Kaya hindi ko maalis na hindi ako maluha nung makita ko siya. Ganyan-ganyan, bago nawala yung aking ama. Ganyan siya kapayat. Yan oh, pogi kayong pareho oh. Oh.
Ay, ano ba yan?
Na, oh, pogi oh. Ang sarap ng nguya.
Nangautang pa sir.
Ang sarap ng nguya.
Grabe sabi ko. Ano, salamat.
Agutom. Na paano ka kanina? Ano? Na paano ka? Bakit anong sumpong ang nangyari?
Grabe po yung init. Binasa ko na nga yung ilalim.
Oo.
Tapos yan, binabasa ko.
Ay, siya po.
Grabe talaga.
Sobra po talaga kaya kailangan.
Na 40, ano yata.
Nanay, pagpasensyahan po at mayroon lang tayong konting biyaya ngayon.
Ay.
Yan po ay galing pa rin kay Tita Erma Galo. At ang sabi ko nga po ay dadalawin ko kayo kahit ano lang po yung aking madala. Pero hindi ho siya pumayag ng wala akong may madadala ng ganyang ayuda sa inyo. Talagang naalala niya rin po kayo.
Salamat po. Salamat po.
Ay! Ay! Oh, tingnan mo muna ang hita. Ito daw ay namimiss mo, yung hitang ito. Kinama na. Nawala ng konting bilog.
Sige ang kain. Sige ang kain.
<laughs> Ay, ang kain.
Hindi ba talaga?
Yung kain ni tatay.
Nagutom. Habang kumakain, guys, alam niyo kung saan nakatitig. Yan. Sa hitang bilog. Maligaya na yan. Kahit papano na nakita natin siyang tumawa at ako naman yung naiyak at kasi naalala ko yung aking tatay.
Masaya na siya. Nakatawa na po. Kanina. Hindi ko tatawa kanina.
Hindi ikaw nga walang kausap ay.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, maalas ko na, mahiram ako.
Ngayon, naghahanap lang yan ng ano.
<laughs>
Kaya po pala wala si nanay sa oras na pagdating namin ay alam na natin, nangihiram ho
Hindi baga alam na madating kayo. Kami.
Hinaluan ko nga lang po yung <laughs> kanin namin kanina kaunti.
ng pansaing. Kaya blessing yung ating pagdating.
Hinaluan ng
Tubig lang yun, oo.
Gutom po siya, oh.
Tubig.
Gutom po ang ating tatay. Oh.
May ano yata yan, may straw. Pag nainom si tatay.
Yan.
meron po.
Yan, oh, labo-labos tatay, oh.
Nay, ang biyayang yan, walang iba kundi kay Tita Irma Galo.
Ay, salamat po. Salamat po sa nagbigay. Salamat po sa inyo.
Tita Irma.
Kay Ma'am Irma, kay Ma'am Marley, kay Mami Susan.
Oo. At Mami Susan.
Salamat po.
Shout out, shout out sa ating mga katanod, siyempre sa pangunguna ng ating founder na si Tita Irma Galo. At siyempre kahit papano naalala niya rin po kayo. Lalong-lalo na rin po ako kahit ako'y nasa Pampanga.
Siya nga ni po, sabi ko nga nung pinag-ano ni Ma'am Shin.
At gumawa at gumawa pa rin po ako ng paraan para lang po Makapagpaayuda kay salamat si Zane Official, no, sa pagpunta at pagdalaw kila tatay para makapagdala ng konting ayuda.
Mm.
Pero medyo natagalan pa rin po tayo sa sobrang busy natin at medyo ano pa rin tayo, stress sa ating nangyari, no?
Mm. Opo, ano talaga. Mm. Mm po.
Pero yan, ayan, Nay.
Mm.
Sa oras po palang ito talaga, naghanap po ng maluluto si nanay.
<laughs>
Kaya napaka-bless pa rin po ng ating pagpunta kahit ganitong oras na at medyo madilim na.
Ay, po, salamat po.
Ayan, gutom talaga ang ating tatay. Pero nung makita po tayo, hindi man po ganun siya kasigla. At kahit papano na naimasmasa na naman at narinig ang ating boses. Kaya lang medyo sad lang ako at may nakita akong sugat sa kanyang lalaki.
Ay, pag nang paliguan ko po, kala ko kung anong matigas na nakaharang doon sa ano, yung paa pala niya.
So ang ibig sabihin niyan, tatay, wala kaming kuyakoy.
<laughs> Kay Ma'am Sheila, kuya ako.
Tay, may kuyakoy pa rin kami. Ate Marley. <laughs> Ate Marley medyo... Ay, Ate Marley, nasaan ang kuyakoy ni Ate Marley, tay? Kaya ba magkuyakoy niyan? Abay, kaya.
<laughs> Ito lang naman po.
Aba, aba, talaga pag may charge, oh.
Naibaba pala niya ito.
Ay, <laughs> tatay.
Nakasakay po kasi yan sa wheelchair.
Nasaan si Sherwin? Sherwin, nasaan si Sherwin?
<laughs> Hindi makatawag kasi puno ang bibig.
Tawagin mo muna. Sherwin daw ay Sherwin. <laughs> Gutom, labo-labo. Labo-labo at gutom.
<laughs>
Walang snack si tatay.
Hindi naman kasi naggagatas, ano, Nay?
Hindi po.
Ano lang, tubig lang po?
Naubra.
Maligamgam?
Tubig po tsaka kape.
<laughs> Ayos ka.
Ay, nagkakape pa siya?
Nakape po, nahingi siya pag alas 12.
Pero hindi naman matapang.
Hindi po, yung lasaw lang, yung
Ano? <laughs> Ayos lang.
Ah, yung ano lang, may pula, basta may kulay lang.
parang ihi.
Tinititigan mo yung hita ko talaga.
Pinagmamasdan niya kasi matagal lang si Ma'am Shane din po pinagparatitigan niya.
<laughs> At tagal ako nawala. <laughs> Oh.
Sabi ko,
Ay tapos hindi man naimik kundi tumawag si Sini. Hindi man lang nakipag-usap sa kanya, tinulugan.
hindi po. Tinulugan talaga po. <laughs> Hindi.
<laughs> <laughs>
Pero ito, gising na gising. Kaya lang sige ang kain.
Paano? May nakita na naman ah, may tao.
Tinulugan. Ah, tinulugan niya.
Na maliwanag. Maliwanag. Dapat wala po pag ano, bubuksan lang ano, pero pag mainit.
Di mo ba alam, nung katawagan kita, naiyak pa rin ako kahit pa paano naalala kita.
<laughs>
Pero may awa ang Diyos, gumawa at gumawa ng paraan.
Gutom na gutom.
Para kahit pa paano maayudahan ka pa rin. Kasi si Sherwin, lagi niyang inuulit sa akin. Sabi niya, paano na yung mag-asawa? Wala ka pa maiaabot sa kanya. Sabi ko, at gagawa ako ng paraan para maabutan. At siyempre, na kahit pa paano alam namin na wala kayo napapagkuhanan sa pang-araw-araw.
Mm.
Kaya napakabuti ng Diyos na kahit malayo si Vilma, Antonio, or Kalingap Vilma, Gagawa't gagawa ng paraan ng ating ama.
<laughs> Bago, Sabi ko, diyan ka lang ha, wag kang ano, sinara ko muna yung bintana.
Ano? Oh. <laughs>
Sabi ko, mahiram.
Ayan. Ano, nakapag-abot na naman tayo ng ayuda kila tatay at tamang-tama na maghahaligap na may sasaing si nanay sa oras na ito.
Salamat po sa inyo. Salamat po. Tamang-tama po ang <laughs> nanghihiram nanghihiram po bigas.
At akin nga po pala ipapakilala ang kasama ko ngayon tuwing ako'y mag-aayuda. Meron tayong isang partner na lagi makakasama. At ito ay ang aking ama. Gagawin ko siyang uniform at lagi ko siyang kasama.
<laughs>
Kaya tatay, lagi mo akong gagabayan sa aking mga lakad at sa aking mga laban, sa aking buhay. At sa pagtulong sa ating mga kababayan na kagaya ng iyong kahawig. Ayan o. Kahawig niya pagpayat siya. Kaya tatay, salamat, salamat sa payo sa akin na mahalin mo ang iyong kapwa at tumulong ka ng nasa isa puso mo.
Salamat po. Salamat.
Salamat! Oh, salamat daw. Salamat tayo. Shout out! Dali. Shout out!
<laughs> Puno ang bibig.
<laughs> Oy, shout out daw, oh.
Nakakasalita mo kahit puno ang bibig.
Oh. Shout out! Kapogi mo dyan, oh.
<laughs>
Shout out!
Nakakamukha nga po.
Oh, yan, oh. Siya, guys, mga katanod, hindi ko kayo maisa-isa, ano. At alam niyo naman kung sino kayo. At syempre, sa nagpadala ng ayuda at sa blessing na nagbigay, Tita Ermagalomixvlog.
Nay, wala na ako. Tubig lang tayo naman baka maano. Kunti lang at baka biglang.
Mega mega love shoutout po.
Salamat po, Ma'am Irma. Salamat po sa inyo.
Abot-abot ang pasalamat ni nanay sa inyo dahil sa oras na ito, naghahanap po talaga siya ng may lulutuin at ni isang butil na bigas sa
Naghahanap ako makakain.
Pero kaya nakain siya ng kanin.
kanilalagyan wala. Tama-tama na nagmerienda si tatay, Tita Erma Galo, no? At syempre yan po, meron po tayo Tita Irma bigas, grocery, noodles, tinapay, at kung ano-ano.
Grocery, ang sinabi.
Ito po yung malaking, malaking, malaking blessing na.
May grocery po. Ay, malaki na po.
At nanay, no, napaka...
Sobra-sobra na po, Ma'am Irma.
<laughs> Ay, oh pala, meron pang bukod dyan.
Sobra na po.
May pinapaabot kahit pambiling saging lang po ni tatay.
<laughs>
Pinaabot ni Tita Irma, Tita Irma.
Salamat po. Salamat.
Kasi rin, may mga dala po pala tayo mga damit, no, Nay. Ikaw na hong bahala. Yan ho'y pwede niyong kahit papaano pagkakitaan. Kasi po ito ay galing din sa ukay-ukay ng pinsan ni Sherwin na pantinda sana. Pero sabi niya, ipamigay ko na lang sa mga beneficiary.
Inay, tama sa'yo.
Pero kung kaya niya naman po at gustong may bumili, at pwede po yan.
Ibenta mo.
Oo.
Nanay, tanggapin niyo po yung pambiling saging ni tatay, no? Galing pa rin po kay Tita Erma Galo yan, nanay.
<laughs> Salamat po.
Yan, o nanay, no? At kami po ay <laughs> aalis na rin at medyo madilim na at si Sherwin po ay papasada pa.
So, ano na yan? Papasada pa.
O, anay, ano
Nay, magpili ka na, Nay,
Salamat
masasabi mo?
dito.
po. Salamat po.
Kahit ibenta mo yung iba.
Masasabi mo sa kahit at ganitong oras ay may blessing na dumating.
Salamat po sa mga ito.
Sponsor.
Makakatulong po ito sa amin.
Lalo na po wala kaming bigas. Nanghihiram na nga po ako.
Ni isang butil ng bigas, Tita Erma, wala sa lalagyan. At itong ating tatay siguro ay gutom talaga.
Nanghihiram na nga ni po ako. <laughs>
Kasi pagdating po, pinakain ni nanay.
Wala po, wala kaming merienda. <laughs> Walang kape, wala niya asukal.
Pasensya na po. Eh ngayon, nandito na si Vilma! <laughs> Gutom oh.
Nagutom siya, oh my God.
Bye-bye! Alis na ako.
Alis.
Sa isang araw ulit na.
Mga Sabado.
Bye-bye! <laughs> Oh, shout out mo muna.
<laughs>
Shout out!
Yung anak mo hindi napunta dito.
Gutom na daw.
Kay mga apo.
Ah, walang boses!
Napunta man po kaya nagtatrabaho.
<laughs> Walang boses. Abay, tatay.
Yung mga apo.
Ay, dala po.
Tapos na po kami mag-ayuda kay nanay at bisita para kay tatay.
Bye. Salamat.
At nakakahabag, ano, grabe, sobrang masakit. Masakit kasi bakit kanyo? Sa oras na to, hindi namin inabot si nanay at naghahanap po pala ng may sasaing. Then nakita ko, tinignan ko ang lalagyan, ni isang butil ng bigas wala. Kaya napaka-blessing pa rin po nila at meron tayong mga sponsor na higit na yumayakap sa kanila. Siyempre, salamat Tita Ermagalomixvlog. Napakabuti mo po at sana patuloy pa rin po kayong biyayaan at bigyan ng kalakasan ng ating Ama para patuloy din po kayong makapagpaabot ng biyaya sa kagaya nila tatay. At syempre, Ate Marley Guason, salamat. Salamat ng marami, ano, Mami Susana Wingan, at sa ating mga katanod. At muli ako'y nagpapasalamat sa mga nagpaabot ng pagmamahal sa aking ate at sa aking tatay nung sila ay nakahimlay. Pero ngayon kasama ko ang aking tatay na pag-aayuda at pag-scout para meron tayong gabay. Salamat po ng marami, Kuya Valsantosmatubang, Ate Edna Vlogs. Kalingap Rab, salamat. Team Kalingap, salamat. Team Organic, salamat po muli sa inyo sa pagpaabot ng pagmamahal sa aking mga magulang. Salamat po. At hanggang dito na lang po. Bye-bye guys. Salamat sa panonood.